Hello guys, mag voice over na lang ako. Para naman may kwenta yung panonood nyo. <laughs> So itong lake guys, ano to, Lake Wakatipu. Ang lawak at ang haba ng lake na yan kasi mula dyan sa Kingston, papunta na yan ng Queenstown. Hanggang Glenorchy pala siya guys. Ayan na, naalala ko na, nakalimutan ko kasi. Actually, 4 years na yan yung video na yan. Ngayon ko lang i-upload kasi yung phone ko naghahang na siya sa sobrang dami ng video. Sinong nakarelate dyan? So, as you can see guys, magubat pa yan. So, ngayon hindi ko na alam kung magubat pa rin yan ngayon kasi sa dami-daming turista na dumadaan dyan. So, nakita nyo guys yung mga upuan na yan. Ilan ba yan? Tatlo sila. Para talaga yan guys sa mga freedom campers at mga turista. Kasi nakakapagod din talaga ang mahabang biyahe. Tsaka minsan kailangan mo din talaga lumabas at mag-unat-unat ba, alam mo yun. So, minsan, yung iba andyan na kumakain. Tapos, chika-chika, alam mo yun. Dagdagan pa ng tanawin, yung lake na maganda na yan, tapos hangin. Diba ang ganda lang, relaxing talaga siya. Tsaka, yung bukid na yan guys, nakikita nyo, ano yan siya, bato talaga, hindi siya lupa. Kaya, walang problema kahit umulan ng umulan, hindi siya mag-i-erode. Tsaka, wala ding bulkan dito sa mga South Island. Kasi parang extinct na ata. Sa North, merong volcano doon. Yung tinatawag nilang White Volcano. Actually, kakaputok lang ng 2 years or 3 years ago. Tapos marami pang naputukan doon kasi may mga turista na pumunta doon. Tapos tsamba naman, pumutok. Grabe talaga. So ayan, may truck siya pababa guys. Papunta ng ano yan, lake. Kasi meron talagang mga turista minsan na gustong mag-explore ba. Yung katulad niya, no, pababa lang yan ng lake. Tapos mag-relax-relax ka doon. Maghugas ka lang ng paa mo, joke lang. <laughs> Pero uso talaga yan dito guys, yung truck. Kahit ano pa yan, tawag nito, yung grabeng kagubatan. Pero may truck talaga yan na paakyat at pababa ng bundok or paakyat at pababa ng lake, mga ganon. Alam nyo guys, yung lake na yan, sa taas niyan, merong bahay. Unang tingin mo nakakatakot. Pero feeling ko parang nakaka-excite ang tumira dyan, ano. Kasi yung parang wala kang kapitbahay, tapos puro lang mga road users ang dumadaan sa bahay nyo. Sa bagay, parang konti lang din naman yung mga akyat bahay gang dito. <laughs> Diba? Hindi niya katulad sa atin. Madami-dami din sila. So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Thank you sa pagtsatsaga. Thank you sa panonood. See you in my next vlog.
More videos to come, guys. Bye!